Pareho rin. See? Pareho rin. Pareho yun. Eh, baba ka. Baba! Ito na. Step. Yun!
Yan, lakas.
Sinauga!
So,
Yun!
paano ang paa? Paano ang paa?
Sa paa, ganun mo, ganun mo.
Paano ang paa? Panoorin ang paa, guys, kung paano ang tinuro ni Champ.
Yun, Pag balik.
Yun. Yan yung turo ni Champ, mga idol, ano? Yan. Lakas. Yun yung mga hook. Nakita na ba yung mga tinamaan ng hook ni Champ?
Oo.
Oh. Yan, panoorin natin si Champ, mga idol, ano? So, yun.
Kaya nag-sparring tayo na parang nawala ako sa sarili nung nasuntok.
Yun.
Naalala ko yun eh. Dalawang sunod.
Yun si Champ.
Ako lakad,
Oh, panoorin natin si Champ, mga idol, yung paa niya, kung paano yung paa niya, mga idol, ano. Ganito, ito yung nagpapalaglag sa mga kalaban niya, no?
Ito.
Yan. So, ang paa, boom! Yan, mga idol, ano, yung gustong matutunan yun, mga idol, galing yun kay Lindol Espinosa, mga idol. Yan.
Yun! Lakas. Kasi Mo eh.
Yan, lakas, oh.
Nasa Katawan mo.
Grabe. Dito lang yan makikita sa Middle East, mga idol. Yung mga gustong gumaya, mga idol, yan.
Yun. Yun. Dito mo tama.
Kung paano pinalaglag ni Lindol yung mga kalaban niya noon, mga idol, ganito, ganyan yan, kalakas.
Ganun.
Yan, ganun. <laughs>
Yan yung sikreto ni Champ.
Sikreto ni Champ, mga idol, ha.
Oo, ewan ko na, pero wag ako.
After 3 months na vulgar na talaga ni Champ. Kung paano niya ako hinilo.
Ay, Paano ginawa ni Champ sa'yo nung nag-sparring ka?
Yun pala yun.
Ha?
Pinatamaan ako ng dalawa sunod, ganun ako maglakad oh.
Ay, di mo ba alam? Nasa lahat ng sa tuwing na kami ni sparring ni Champ dyan, yan yung iniiwasan ko. <laughs> Di bale nang matamaan ako sa street ni Champ, wag lang yung kaliwa na yan. <laughs>
Ganun mo, ito na. Ganun mo, ito na.
Yan. Oh. Oh, di ba? Mas maganda tamaan ka sa street niya, wag lang yung kaliwa niya. <laughs>
Magkasunod yun eh, magkakambal.
Oo, yun. Di ba na, ako gusto kong saluin yung street niya, wag lang yung kaliwa niya. <laughs>
Naalala ko yun.
Yan, mga idol, ano.
Dito ako.
So, dyan yung ano, ito katuwaan lang dito sa gym, mga idol, no, kasama si Champ. So, siyempre si Champ nagbibigay ng mga advice din, ano. So, makapagbibigay aral, oh. Yan, oh. Oh, so, yung paa, guys, ah. Tinuro ni Champ kanina yung paa. Oh, yan, oh, yan paa. Oh, yan, oh. Yan, oh, yan. Forward ng konti. Oh. Forward lang ng konti yung paa, mga idol. So, gagayahin ko yan.
Hindi, hindi.
Oh.
Nandun siya sa kanan.
Yan.
Grabe.
So,
Yeah, pero pag ganun mo
kukunin natin yung video, mga idol, ha, yung kung saan yung kalaban niya, pinagapang niya. Yan, oh.
Ganun mo dito, one, tapos walo ka na.
Boom.
Tapos ulit.
Boom.
Balik, balik.
Yan. Yan yung
Pag ganun, pak, magbabalik mo dito, oh. Huwag mo ibabalik ka pag ganun, wag. Pak, babalik ka ng ganun. Pak, balik ulit.
Yan, yan, balik, balik ka agad. See? Tingnan mo ko ah. Tingnan mo. Pag gano'n mo dito, balik ka agad. Nakabalik ka agad oh.
Yan yung mga power punch, mga idol.
Oo, oh, balik mo agad.
Malalindol yung punch niya, mga idol. Ano?
Ayun! Nakuha mo, men!
<laughs> Yan, oh, Mikos, Mikos on the line, Mikos, Mikos on the line. Yak, bang, bang! <laughs> Ah, ah.
Hindi ka mo ito.
Yan, kaya sa UKC, darating kami malapit na, no? So, muli naman natin pakawalan si Mikos Mikos, mga idol, ano?
Babalik ko na oh. Balik yun.
So, ready na yan si Mikos Mikos, mga idol.
Hindi ko kaya
So, konting training pa natin kay Mikos Mikos para pwede na nating labas yan.
Dito.
Napakaganda, mga idol, kapag ka nandito si Champ Espinosa, mga idol, ano. So kahit ako marami, kahit matanda na ako, idol, marami pa rin akong natutunan dito kay Champ Espinosa. So dito mo mano yung mga technique niya.
Oo, baba to.
At saka may turo din namin doon sa mga bata, no. Marami siyang advice sa akin na mga ano, papaano ang gagawin. So nadagdagan din yung kaalaman ko, mga idol, mula nung nandito si Champ.
Yan!
So malaking karangalan ko rin na nandito siya nagpapawis. Although palpapawis lang yung ginawa namin dito. Nandito siya. Pero marami akong natutunan sa kanya. Marami siyang ina-advise sa akin na isi-share ko rin sa mga bata, no.
Kulay.
So ganyan si Luisito, ganyan si Champ magmahal sa mga boxing, mga idol. So hindi siya madamot pagdating sa pagtuturo. Kaya mega love shout out sa inyo. I love you all. Yan, lakas Mikos Mikos nakita niyo, mga idol, oh. Yan.
Sa laban.
Yan.
Sabi ko, hindi na, pero gagawin mo to. Kailangan kumuha ka ng One, pareho eh.
Last 10 seconds.
Pareho eh. See, pareho eh. Pareho yun. Pareho yun. Baba! Eh, baba ka. Baba! Ito na. Step. Pa! Pa!
Yun para yun, mga idol, ano. So makita mo talaga, oh.
Uy.
<coughs> Mababa! Huwag sumubsob! Huwag ma-outbalance!
Saan ba na?
Hindi. Kunin mo yung distance, kuya. Distance, oh. Huwag kang masyadong lumapit yan. Oh.
Kailangan sakto ka na.
Oh, distance, kunin distance. Yun yung sinasabi. Tinuturo niya, guys. Tinuturo niya yung distance. Distance at saka balance. So, yan yung dapat mapag-aralan ng boxer, mga idol. Ano? Yung paano kumuha ng angle, distance at saka balance. Oh. Yan.
Ito tagiliran.
Oh. Yan.
Tagiliran.
Simple lang
So, yan yung ano, mga idol, no? Tinuturo niya yung balance, angle, yung distance, you know. Oh, yan.
Yung katawan mo, babali.
Oh, yan. Kukunin yung ano, kukunin yung balance mo. Saka bibirahin mo ng power ngayon. So, galing. Ang ganda. Ayos.
Pag gano'n, ito na. Tingnan mo ulit.
Pag ganito, di ba?
Boom! Boom! Yan.
Pero biyagan ito, ah. Kaya
Yan mga idol, ano, so panoorin nyo kung paano ginawa ni Champ. Makakatulong yan sa inyo, yan, oh. Nag-backward, oh. Yan. Ibig sabihin, nag-shift pa siya ng isang step mga idol. Oh. Book.
Napalakas.
So, kumuha pa siya ng isang step, ano.
Yan. Nahuli ka, nahuli ka. Kailangan, pag ganito.
Pag?
Step!
Bang!
Ay, hindi.
<laughs> Na magic, na magic.
Oh, pa yan.
Magic.
At tama ito,
Magic, magikero tong isa mga idol, ano. So, oh, wag i-magic, wag i-magic. Siguro matagal to, ano, matagal na assistant ito ni John Bacalso. Sino yung taga Cebu? Kilala kay John Bacalso.
Yeah.
Yan, yan.
Oh, okay na, okay na yun. Yo, pag ganito ito. Pag ganito.
Pag?
Sa kabila.
Oh. Urong ng isang step, kuya. Bang! Yan, oh. Yan. So, uurong ng isa, oh, one step. Parang magsishift ka, kuya. Magsishift ka, magsishift. Yung kaya ginawa natin, magsishift ka lang. Yan, shift ka lang, shift.
Pag ganito.
Yan, para i-forward mo yung isa kaliwa mo dito. I-forward mo yung kaliwang paa mo. Magsishift ka lang.
Sabay, sabay. Delay lang.
Sabay.
More practice.
Pwedeng ganyan.
Yun na lang. Yun na lang muna.
Ayun! Ayun, ako Pwede ako step, pwede yun.
Doon muna, doon.
Yan! Pero, sino? Uy, ako. Hindi mapigilan. Back step, step. Ano mo?
Mamaya konti.
Tinalo! Wala! Nawala na! Nawala na si Mikos Mikos! Wala. Doon sa pagtikal-tikal. <laughs>